May dati na rin po ma'am sa inyo nakarating rito kay Mother Falls, ma'am.
Wala.
Ay, wala pa, first time po. Okay, konting briefing lang po ano, dito na rin.
Sige.
Habang nag-iyosi si ma'am. Yan, bali, magandang umaga po sa inyo lahat. Michael po. Yan. Bali, start po rito ma'am, maglalakad po tayo ng 1.3 kilometers po.
Eh, kaya ko ba yon?
Yun ma'am, 30 to 40 minutes po. Then, 6 times po river crossing po ma'am na hanggang hips to po yung pinakamalalim. Yan, baka.
Kakayanin mo yun, kaya mo yun.
Okay na po ba ma'am pamagbasa nyo yan? Tapos ma'am, mas okay po sana na freehand po tayo. Kung yung mga dala nyo pong gamit ay bihisan lang, pwede nyo po iwanan dito sa may monitoring or kung may mapag-iwanan po.
Ako naman ako eh. Bakit naman kami. Eh, ito ang dala ko.
Okay. Basta dalhin nyo lang ma'am yung cellphone, wallet.
Ayan, iwanan mo na lang.
Basta wala po mahalagang gamit po kayo maiiwan, okay lang po yan.
Ay, hindi. Yung bag naman niya, pwede naman namin lagay yung...
Opo, yung cellphone niyo. Kahit iwanan yan para ano ma'am kasi, para mas maganda po ma'am tayo makagalaw.
Hindi, yun na lang iwanan mo. Ito kasya naman dyan eh. Ako na lang kaya magdala niyan.
Wala? Pwede na. Ito, iwanan ko doon. Kasi paabot mo na lang. Bababa ka na naman.
Ako na lang po ma'am mag ano. Wala na ma'am dito ano.
Wala, wala.
Tali ko na lang ma'am. Iwanan na po ni ma'am itong gamit niya. Isa lang naman. Ate Roslyn, paiwan nga po. <laughs>
Putang ina!
Ayan po.
Taga saan po pala kayo ma'am?
Manila.
Manila.
Manila. Yeah, welcome po rin sa San Luis Aurora po ma'am.
Uy!
Hindi, ito po pala hindi na po sakop po ng Baler ma'am ah. Bal San Luis na po rito.
San Luis na siya.
Opo.
Napakalayo.
Opo.
Ibang bayan na.
<laughs> Opo ma'am.
Dapat na ba kayo?
Hindi, ito yung hindi namin.
Wala po. Ayan. Ito nga rin po pala ma'am bundok na inakyat natin. Sakop po pala siya ni Mount Sierra Madre po, the mountain range. Yes.
Oh.
<laughs> Local na po ng bundok namin dito, Mount Danayag po.
Danaya. Danaya, parang sabi nila ang Danaya is nature.
Yes ma'am, opo. Ito ma'am si Mount Danayag ma'am, halos virgin forest pa ma'am to ma'am. Wala pa ma'am dito halos nakapunta po sa may taas.
Yan. At dito nga po ay tatawid na rin po kami ng ilog.
Marami ako insurance.
Yan. Pagkatawid ko po sa kanila, pagpapahingahin ko rin po sila at medyo
Ma'am Lola, diyan na.
Diyan ka lang po muna ma'am ha.
napapagod na po sila. Nauuhaw na rin po.
Sige po ma'am, pahinga muna tayo ma'am.
Water. Lapit na eh.
Yan, nakaka 400 meters na rin ma'am tayo.
Eh baka naman ganito pa rin.
Meron pa rin po ma'am.
May ganito.
Halika na, sumama ka na.
Opo, pero kaya naman po yan ma'am.
Ate, ano ka?
Iwanan ka namin dito.
Hindi kaya papayag yung iwanan.
Ibabalik po muna kita ma'am kung bababa po kayo. Hindi na kayo tutuloy.
O gusto mo magdaw-daw ka muna dyan.
<laughs> Dito na. Di, pahinga muna, pahinga muna. Di mo tayo nagmamadali.
Sige po, pahinga po muna. Tubig ma'am. Si ma'am, oh, labas na yung waterfall sa kanya.
Tubig.
<laughs> Halata na yung waterfall.
Ilang ano na lang ba?
Almost 900 pa, ma'am. 900 meters.
900, 400 na lang to. Ayoko na.
1.3 kilometers po siya, ma'am.
Kaya dito na lang sila doon. Iwan mo na ako dito. Ah, sabi ko na lang kung paano.
No.
Kayo po, ma'am. Mag-decision.
Sayang naman kasi magkano.
Ayoko na. Ayoko na.
O natatakot ka.
Hindi. Baka hindi ko na kayanin. Oh, pero wala tayong nadadaanan na ganyan. <laughs> Meron pa.
Meron pa naman.
Ilan pa?
6 meters na daw.
Lima pa po, ma'am. Anim po, ma'am, natawid, ma'am, yan.
Ganyan?
Opo. Pero iba naman po, ma'am, may mga lubid naman po yung nahawakan.
Hindi ba delikado kung iiwan namin si Ma'am Lloyd?
Ayun, ma'am. Ibabalik ko po siya, ma'am.
Akit niyo muna. Hintayin niyo muna. Hintayin niyo ko.
O, sige. Sige, maghintay kami.
Sige po, ma'am. Babalik ko na lang po muna si ma'am.
Kulit ko, no? Di okay lang. At least.
Pwede naman kami magdaw-daw dito, no?
Opo, ma'am.
O, dito muna kami. Dito muna.
Dito, ma'am, ha? Huwag naman kayo pupunta sa malakas ang kare.
Dito na muna.
Dito na po kami. Naisarap ko na yung mga guests ko.
No!
Video mo muna, kuya.
Opo, ma'am. Pagka-picture doon. Video.
Yes! Ang ganda!
Enjoy na enjoy po sila. Gusto gusto nila. Yan. Okay, ma'am. Ready? 1, 2, 3. Isa pa. Thumbs up pose po. Ready? 1, 2, 3. Then hands up pose po. Okay, ready? 1, 2, 3. Pwede dito naman po kayo sa may bato. Nakaupo, compress lang po kayo para makapag-group hug.
Kaya, kaya.
Nakaupo. Mamaya solo, pwede dyan.
Mwah. Mwah. Mwah.